May ginawa po ako na spoken words. Ang title po nito is Bakit Ako Sumulat? Ayan. Bale, sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano po ang spoken words, ang spoken words is malayang talakayan ng ating emosyon, sa kaibuturan ng ating emosyon, char. Ayan na. Bali, isa po siyang Tagalog. Tagalog. Kasi, pero actually, meron din po mga English na spoken word. So, tayo dito sa Pilipinas is malalim na malayang <laughs> Tagalog.
Bakit ako sumulat? Sumulat ako ng hindi nalalaman kanino mahahanap ang aking mga salita ng hindi nag-iisip ng higit pa kaysa sa linya ng susunod na kabanata. Kapag lumaki ang puso ko sa mabigat na hawakan, sumulat ako mula sa lalim ng aking kalungkutan. At sa bawat paghikbi, sumulat ako ng walang panaginip, ng walang mga parangal at palakpakan, ngunit para sa kagalakan ng mga tagabasa, maaari na ba akong magpakilala ng aking sarili patungo sa aking kaluluwa sa mga salita upang hawakan ng mahigpit ang bawat pakiramdam? Pinalad akong makaramdam at sumulat. At sumulat ako upang hindi makilala, ngunit upang makilala ang aking sarili.
Nagpadala.